Eto na, guys, oh. Kung kay Ragaak, Tanduay whiskey. Sa akon ya, guys, tan-awa bala, oh. Gin na may kalamansi. Ito na, oh. Ragaak. Shout out sa'yo kung makita mo. Ayan, oh. Tan-awa bala, hindi na garagaak ya, gatunog niya. Kita mo? Ara, oh. Okay. Pure yan. Hindi yan biro-biro. Totoo yan. Ayan, oh. Pigaan mo lang sa kalamansi yan. Dalawa. Tatlo. Apat lang na kalamansi ang katapat niyan. Tan-awa bala. Ari, oh. Itaas gamay ang kamera ta para, ano, makita ya. Ara, oh. Kalahati lang akon ya. Imo ya puno. Akon kalahati lang. Tan-awa bala, oh. Kuha ta ni tubig. Kung ikaw gapitsil, ako gabaso ko ya. Tan-awa bala, oh. Alam nyo ba yan, guys? Ara na, puso ta sa saging. Kag haluan ta sang okra. Ara, oh, okra. Okay, kita nyo? Siyempre, hindi mawala ang saluyot. Ayan, oh, saluyot. Nakita nyo naman. Sariwa na, guys, kay nagkadto ko sa manggahan. Nagbakal ko sang amo na kay mautan ko, igisa ko lang na sa, ara, oh, hipon, nagbakal ko. Perti man kamahal, pero okay lang kay wala man ta magawa. Te, tara, lutuin na natin to. Ito na, mainit na ang kawali. Te, butangan ta na mantika. Kay gisahon ta na ang sibuyas kag ang bawang daw. Oh, okay, kita nyo? Ara na, ibutang na ang bawang muna. Yan, okay. Ay, maga-brown brown. Okay, siyempre, lagay na natin ang sibuyas. Sabay na na ang luya para tamang-tama na. Sunod ta na lang ang kamatis. Okay, lagay mo lang na hanggang sa pwede na na ibutang ang kamatis. Okay. Ayan na. Kaya ta magluto bago tayo ilagay ang puso. Okay, ara, pwede na. Lagay na natin ang puso ng saging, guys. Halu-haluin mo lang, ha. Yan, okay. Kita nyo.
Hintayin ta lang na magluto, guys. Okay, takpan ta anay. Okay, ara na, ilagay na natin ang tanglad kag ang hipon, guys. Yan. Halu-haluin lang natin. Okay. Wow. Namit ini, guys. Takluban ta liwat para maluto ang puso. Guys, ti, butang ta na ang ano, okra kay ti. Wow, lintik. Amoy pa lang, guys, gasuluksok na sa ilong ko ba, daw kanamit na gid, oh. Palambutin na lang natin ang okra bago lagay natin ang saluyot. Wow, lintik, kanamit gid sang amoy niya, guys. Wow! Guys, butang ta na ang saluyot, guys. Butang ta na ang saluyot kay luto na ang okra, oh. Wow, lintik. Kanamit da. Shout out gali da kay Paragaak. Yan. Shout out sa'yo. Mamaya tingnan mo sa akin kung ano ang garagaak. Wow! Isang kulo na lang to, guys. Ayos na. Wow, kanamit ba? Sarap! Makain ba kayo nito, mga kapalangga? Okay. Ara na. Takpan na natin, guys. Mga ilang kulo na lang yan. Luto na na, guys. Guys, ari na, luto na gid siya, guys, oh. Nakita nyo? Wow, ah. Gausok-usok pa. Wow! Yummy! Amoy pa lang, tikman ta bala. Eh. Oh, daw kainit pa. Eh. Ah, perti kanamit, guys. Kaon ta bala, tingnan nyo. Eto na, guys, oh. Kung kay Ragaak, Tanduay whiskey. Sa akon ya, guys, tan-awa bala, oh. Gin na may kalamansi. Ari ang kalamansi, oh. Tan-awa nyo bala kay buksan ta kag pig-an ta. Ari, oh. Eto na, oh. Ragaak. Shout out sa'yo kung makita mo, ayan, oh. Tan-awa bala, hindi na garagaak ya, gatunog na ya. Kita mo? Ara, oh. Okay. Pure yan. Hindi yan biro-biro. Totoo yan, ayan, oh. Pigaan mo lang sa kalamansi yan. Dalawa. Tatlo. Apat lang na kalamansi ang katapat niyan. Tan-awa bala. Ari, oh. Itaas gamay ang kamera ta para, ano, makita ya. Ara, oh, kalahati lang akon ya. Imo ya puno, akon kalahati lang. Tan-awa bala, oh. Kuha ta na tubig. Kung ikaw gapitsil, ako gabaso ko ya. Tan-awa bala, oh.
Baw ah. Kanamit, kahanlas gid. Te, tsaka ta makaon sang aton nga ginluto nga puso. Ara, oh, tan-awa bala. Te, ari na, oh, tan-awa bala, <laughs> ragaak ang imo ya utan-utan man, ari man, gautan man ko sang puso, oh, tan-awa bala. Okay, sabawan ta para namit. Okay, tan-awa bala, oh. Kasi kainit, lapit yung banda. Uy, layo, ilapit mo dito ang camera natin. Itutok mo para makita niya kung anong kinakaon na, oh. Kasi kainit. Ikaw, kung dasig ka magkaon, ako hindi. Mabagal lang yan, ay, wala na ko daan ngipin, no? Shout out dan, gaulan pa, shout out. Namit. Kaon kamo puso. Namit, guys. Shout out. Shout out lang sa inyo tanan. Gakaon sang puso, bro. Namit, guys. Nasa amo gid ang puso kag ang saluyot. Mahirap ubusin, guys. Damo ko yung kan-on ko. Mga vlog, napabugal ko sa manamit, oh. Oo. Namit, guys. Mga lutong probinsya daw. Kahit na ari ta sa Manila, makaluto na sang luto sa probinsya, ilo na hidlaw kita. Namit. Grabe kanamit niya, guys.